Napakalakas na iyak ng sanggol sa gabi ang gumising kay Junior sa kanyang inuupahang kwarto. Palaging istorbo sa kanyang pagtulog ang ingay. Minsan iyak ng bata, minsan naman malalakas na kalabog. Sobrang nakakainis. Alas sais trenta ng umaga, tumunog ang kanyang alarm clock. Bumangon siya na may mga maitim na bilog sa mata dahil sa kulang na tulog. Pagkabukas ng pinto, nakita niya ang anino ng kanyang kapitbahay na si Aling Nena, naglalaba ng mga damit. "Oy, Junior, magandang umaga," bati niya habang nag-uunat. "Bakit parang ang daming iyak ng baby kagabi?" "Magandang umaga din po," sagot ni Junior. "Ewan ko nga po, umuwi galing daycare na may lagnat. Ang kulit pa naman. Hindi kaya ginugulo mo?" tanong ni Junior, na may halong pahiwatig. Si Aling Nena, tatlumput dalawang taong gulang, ay isang accountant sa isang pribadong kumpanya. Hindi siya sobrang ganda, pero maganda ang kanyang kutis, maputi at mamula-mula. Ang kanyang katawan ay kaakit-akit pa rin kahit may anak na siya. Tuwing natapos maligo, nagsusuot siya ng manipis na damit at naglalaba sa harap ng kanyang kwarto. Laging napapalunok si Junior. Ngumiti si Aling Nena. "Anong ginugulo? Paano mo naman nalaman? Ikaw nga dyan, hirap makatulog. Paano pa kaya yung baby?" Sinulyapan siya ni Junior. Namula si Aling Nena at nag-iba ng usapan. "Hindi ka ba papasok sa trabaho ngayon?" "Papasok po, medyo late lang," sagot ni Junior. Natapos ang usapan. Nagmadali si Junior na maghanda at sumakay sa kanyang motorsiklo papunta sa opisina. Walang masyadong ginagawa, pero kailangan pa ring pumasok. Nakakatamad. Pagkatapos magpalingga-lingga sa mga kasamahan, umupo siya sa kanyang mesa, binuksan ang computer, at tumingin-tingin sa internet. Naghanap siya ng mga litrato ng mga hot girl at modelo na nakabalandra ang katawan para pagmasdan. Hindi niya napansin na nakatayo na pala sa likod niya si Ate Glow, ang kanyang kasamahan sa opisina. Sus Mariosep, puro ka ganyan. Kaya pala puro katagyawat. Ay Diyos ko. Ate naman, parang multo. Hindi man lang nagparamdam. Kanina pa kaya ako dyan. Magbawas-bawas ka nga, baka mamaya hindi ka na naman makatulog niyan. Para naman daw hindi matakam. Swerte mo nga dyan, pag kailangan, andyan. Pag gusto, makukuha. Wala naman akong pake, sagot ni Junior. Pag-uwi ko galing trabaho, gusto ko lang matulog ng mahimbing. Talaga ba? Sa itsura mong yan, matutulog ka lang. Ang mata mo, nanlilisik.
Ang pisngi mo, pulang-pula. Paano ka makakatulog niyan? Grabe, parang ang dami mong alam ah. Sige na, tama na ang kalokohan. Kain na tayo. Sige, treat ko. Alas diyes ng gabi, tumunog ang cellphone ni Junior. Hello, Ate Glow. Gabi na ah. Ano kaya at napatawag ka, sa isip niya. Sinagot niya agad. Hello, ate. Bakit po, Junior, may biglaang business trip. Tinawagan ako ng boss kanina lang. Bukas ng lima ng umaga, pupunta tayo ng Batangas. Po, anong gagawin natin doon ng ganon kaaga? May mga papeles daw na kailangan pirmahan. Sige na, bukas ng alas kwatro trenta ng umaga, sunduin kita dyan. Napabangon si Junior. Ano ba yan? Sa isip niya, bigla niyang narinig ang ungol na, M M M, A, na nagmumula sa katabing kwarto. Dahan-dahan niyang binuksan ang pinto at lumabas. May ilaw na nagmumula sa kwarto ni Aling Nena. Dahan-dahan at kinakabahan, lumapit siya sa siwang ng pinto at sumilip. Sa loob, nakita niya ang mag-asawang kapitbahay na walang saplot. Nakaupo si Aling Nena sa ibabaw ng kanyang asawa. Nakapikit at dinadama ang bawat galaw ng kanyang katawan. Sa labas ng pinto, si Junior ay nakanganga at pinapanood ang bawat kilos ng mag-asawa. Patuloy pa rin sa kanilang ginagawa ang mag-asawa. Namumula ang mukha ni Aling Nena at ungol ng ungol. Dali na, mahal. Nagpumilit ang kanyang asawa at bumigay. Hay, akala ko kung ano. Yan lang pala, sabi ni Junior. Pagkatapos bumigay ang kanyang asawa, sinabi ni Aling Nena, ang tagal naman. Ikaw talaga. Kinuha niya ang kanyang panty at pumunta sa banyo. Biglang pumasok sa isip ni Junior ang isang madilim na ideya. Naalala niya na may business trip pala siya kaya bumalik siya sa kanyang kwarto. Kinaumagahan, maaga siyang nagising at sumakay ng bus papuntang Batangas. Sobrang pagod na siya. Nag-check-in sila sa hotel, naligo, at kumain ng tanghalian. Alas uno ng hapon, nagsimula na silang magtrabaho. Pagpasok sa meeting room, napahinto si Junior sa isang young secretary na parang anghel. Napansin ito ni Ate Glo at kinurot siya. Napayuko siya at sinabing, wala po. Tara na po. Sa huli, naging maayos ang lahat sa dalawang piraso ng malalaking papeles na ibinigay ni Ate Glo sa kabilang panig. Kain na tayo para ipagdiwang ang tagumpay, sabi ni Ate Glo. Pagkatapos, sumakay sila ng kotse at bumalik sa hotel. Pagkatapos, nagbihis siya at nagsuot ng shorts na kulay pula. At pagkatapos nagsuot siya ng sleeveless shirt na halos transparent. Pagdating sa restaurant sa hotel, um-order sila ng pagkain. Dahil naging matagumpay ang kanilang trabaho, naging masaya ang lahat na mag-usap.
Pagkatapos kumain, sina Junior at Ate Glow na lang ang natira doon. Sabi ng driver na pagod na siya kaya natulog na siya. Uminom sila ng coffee. Tapos nagsimulang magkwento si Junior. Ate, nakakainip mag-isa dyan sa bahay. Isang araw lang naman yun. Isa pa, malaki na naman yung anak ko. Kaya na niya sarili niya. Ikaw din naman, mag-asawa ka na. Bakit ako mag-aasawa? Gusto ko yung katulad mo, ate. Uy, nagbibiro ka ah. Baka mali pa ang landiin mo. Pagkatapos nilang magkwentuhan, biglang sinabi ni Junior, Ate, punta tayong beach. Ngayon, oo, alas otso y medya pa lang naman. Ang beach malapit lang. Tara na. Sige na nga, ako na magmamaneho. Sumakay sila sa kotse. Ang bango ni Ate Glow. twenty minutes later, dumating na sila sa beach. Lumabas si Junior at binuksan ang pinto para kay Ate Glow. Ngumiti siya at inabot ang kamay kay Junior. Naglakad sila sa beach. Umupo na sila. Ate, parang may problema ka ah. Wala naman. Nakita ko lang ang beach kaya nakakaimo. Parang ang dami mong problema ah. Pwede mo ba akong kwentuhan? Baka pwede kitang bigyan ng advice. Tumahimik si Ate Glow. Ano nangyayari sa iyo, ate? Ate, umiiyak ka, sabi ni Junior. Bigla ni Ate Glow sinabing, Junior, hindi. Bigla na lang ako nalulungkot. Hinawakan ni Junior yung kamay ni Ate Glow at sinabing, kwentuhan mo ako. Ate, huwag ka mahiya. Pag nagkwento ka, gagaan yung nararamdaman mo. Ang dami kasing problema sa buhay, sabi ni Ate Glow. Pag ikakasal ka na, malalaman mo. Nakatahimik lang sila. Tapos, sinabi ni Ate Glow, Junior, pwede bang sumandal sa balikat mo? Sumandal si Ate Glow sa balikat ni Junior. Pagkatapos ng ilang segundo, binigyan ni Junior ng halik si Ate Glow sa buhok. Ang bango-bango mo, sabi ni Junior. Tumawa si Ate Glow. Kinis si Junior sa noo ni Ate Glow. Tapos sinabi niya, ang ganda mo. Sinabi ni Junior, ang ganda ko. Oo, ang ganda. Kaya gusto kita. May kwento ka, sabi ni Junior. Tahimik sila pareho. Tapos sinabi ni Ate Glow, wala naman. Sobrang complicated lang sa bahay. Tumigil yung iyak. Tumingin siya kay Junior. Tahimik sila pareho. Tapos hinawakan niya kamay ni Ate Glow at sinabing, Ate, sabihin mo, kung ano ang problema mo. Wala yun. Buhay lang ng pamilya, complicated lang, sabi ni Ate Glow. Katahimikan. Sumigaw yung hangin, sinong mga puso na humihiyaw at lumulungkot sa gabing yon.
Tumahimik si Junior tapos kiniss si Ate Glow sa lips. Ngumiti na lang sila. Umuwi na tayo, sabi ni Ate Glow. Okay. Umuwi na si Junior tapos inihatid si Ate Glow tapos umuwi na rin siya. Bago siya nagsara ng pinto sinabihan ni Ate Glow, good night. Umulan. Ate, sorry. Sobrang ganda mo eh. Sorry, ate. Hindi ko mapigilan, sabi ni Junior. Huwag mo na isipin yun. Sige, bye. Matulog kang mahimbing. Pagdating ni Junior sa kwarto, sinabi ni Ate Glow na, nandito na ako sa labas ng kwarto. Sinabi ni Junior na, paalam, good night. Bago nagtulog binuksan niya yung phone. Sinabi niya na merong mga text message. Merong text message yung kapitbahay si Aling Nena. Sa isip ni Junior, hindi siya mapalagay. Parang may sumabog na ideya sa kanyang ulo, ang matapang na ideyang pumunta sa ospital na iyon. Magiging isang oras ang biyahe papunta at pabalik mula sa ospital, inakasara pa rin ang pinto ng kwarto ni Aling Nena. Dapat ba niyang hayaan ang kanyang sarili? Napagdesisyonan niyang mag-isip ng kalahating oras bago matulog. Habang dumidilat siya, narinig niya ang ringtone ng kanyang cellphone, ginulat siya nito. Sino kaya ang tumatawag sa ganitong oras? Sa sobrang antok niya, hindi na niya tiningnan ang screen ng kanyang cellphone at sinagot na lang ang tawag. Hello, sino ito? Junior, natutulog ka na ba? Si Mang Ambo to, sabi ng lalaki sa kabilang linya. Mang Ambo. Ah, opo. Ano po yun, sagot ni Junior. Pwede mo bang puntahan si Aling Nena? Sinabihan ko na siyang matutulog ako at baka hindi ako makabalik hanggang umaga dahil may nangyari sa ospital. Tinatawagan ko siya pero hindi siya sumasagot. Pwede mo bang sabihin sa kanya? Opo, sasabihin ko po sa kanya, sagot ni Junior. Pagkatapos ibinaba ang tawag, bigla siyang nagising kahit na nag-isip pa rin siya ng kalahating oras at nagpasya na matulog. Pagkatapos, sa wakas ay napagdesisyonan niya na bumangon. Dahan-dahan niyang binuksan ang kanyang pinto at naglakad papunta sa kwarto ng kanyang kapitbahay. Bahagyang nakabukas ang pinto ng kwarto. Madilim sa loob ng kwarto. Marahan niyang binuksan ang pinto, pumasok, at isinara ito sa likod niya. Pagkatapos ay dumiretso siya sa kama ng kanyang kapitbahay. Ang babae niyang kapitbahay na may isang anak ay nangangarap na siya ay pauwi na ng kanyang asawa. Sinisi niya si Mang Ambo dahil gumagabi at ginagabi na siya sa ospital para magtrabaho. Sa madilim na gabi, hininga ni Junior ang pamilyar na amoy ng babae na kumalat sa loob ng maliit na silid.
Naramdaman niya ang init at lambot ng kanyang katabi. Nang nagpasya na siyang lumapit sa kanya, biglang bumukas ang pinto. Isang matinding ilaw ang tumama sa kanyang mukha. Anong ginagawa mo dito? Sabi ng isang lalaki sa baritonong boses. Si Mang Ambo. Hindi nagtagal, nagpasya si Junior na tumakbo, ngunit isang kamay ang humawak sa kanyang mukha. Ang mga mata niya ay nagdilim at bago pa niya mapigilan, siya ay tinulak ni Mang Ambo pababa sa kama. Sumigaw si Aling Nena sa gulat. Akala ko ikaw si Ambo. Hindi ko alam, sabi ni Aling Nena. Hayop ka. Anong ginagawa mo dito? Hindi ako, hindi mo naiintindihan. Sinabihan lang ako na sabihin kay Aling Nena na huli na kayong uuwi. Hindi ko alam na, ngunit walang naniwala sa kanya. Paano papasok ang isang lalaki sa kwarto ng ibang asawa sa kalagitnaan ng gabi at matulog sa kama nang hindi binabalak na maging masama? Hindi sumagot si Mang Ambo, at sinuntok siya sa mukha. Natumba si Junior. Dumugo ang ilong niya. Akala mo ba bobo ako? Sinubukan tumakas ni Junior. Sinubukan niyang lumaban pero mas malakas si Mang Ambo. Nabugbog pa rin siya. Gusto siyang tulungan ni Aling Nena pero pinigilan siya ni Mang Ambo. Huwag kang makialam. May gusto ka pa bang ipaliwanag? Galit si Mang Ambo, at nilinggan ang kanyang asawa. Si Aling Nena ay hindi makapagsalita at ang kanyang mukha ay namutla. Nakita ni Junior na sobrang delikado na ng sitwasyon. Maaaring mamatay siya ngayon. Sa isang iglap, nakakuha siya ng pagkakataong mag-escape. Habang pinapagalitan ni Mang Ambo ang kanyang asawa, sinubukan niyang kumawala sa kanyang mga kamay at tumalon papunta sa pinto. Ngunit mas mabilis si Mang Ambo. Sinunggaban siya ni Mang Ambo sa kwelyo, hinila siya pabalik at sinuntok siya sa mukha. Si Junior ay nahulog sa lupa. Masakit ang buong katawan niya at umiikot ang ulo niya. Sa sandaling iyon, isa pang boses ang narinig. Anong nangyayari dito? Si Mang Enteng, ang kanilang kapitbahay, ay nakatayo sa harap ng pinto na may suot pa rin na helmet. Nakita ni Mang Ambo si Mang Enteng at lalong nagalit. Itinuro niya si Junior. Ang lalaking to, pumasok sa kwarto ng asawa ko. Sumimangot si Mang Enteng at tinignan si Junior na nakahiga sa lupa na dumudugo ang ilong. Ano yan? Pagkatapos ay lumapit siya sa kanya at tinitigan siya. Bata ka pa, pero ang sama mo na. Lumalapit si Mang Ambo kay Junior, tapos sumigaw si Junior, hindi. Hindi, nagkakamali kayo. Ngunit walang naniniwala sa kanya. Nagdilim ang mukha ni Mang Enteng at nagbanta kay Mang Ambo, anong plano mong gawin sa kanya?
Tumawa si Mang Ambo. Anong plano kong gawin sa kanya? Tuturuan ko siya ng leksyon para hindi na siya bumalik dito. Sabi ni Mang Ambo, at kinaladkad si Junior palabas ng bahay. Madilim at basa pa rin sa labas dahil bumuhos ang ulan kaninang gabi. Sinubukan ni Junior na sumigaw, pero hindi siya makatakas. Sinipa siya ni Mang Ambo, at hinila siya papasok sa bahay para maghanap ng kung ano sa kanyang aparador. Nang bumalik siya, may dala siyang kutsilyo para magbalat ng prutas na kumikinang. Natakot si Junior. Mang Ambo, huwag. Sinubukan niyang umatras pero ngumisi lang si Mang Ambo at mas lumapit sa kanya. Hindi kita papatayin, pero sisiguraduhin ko na hindi mo to makakalimutan. Itinaas ni Mang Ambo ang kutsilyo at ikinilos ng mabilis papunta kay Junior. Napapikit si Junior, naghihintay sa sakit, ngunit sa sandaling iyon, may biglang tumama kay Mang Ambo sa ulo. Siya ay natumba. Bumagsak ang kutsilyo sa lupa. Iminulat ni Junior ang kanyang mga mata at nakita si Aling Nena. Hinampas niya ang kanyang asawa gamit ang isang kawali. Si Mang Ambo ay napahawak sa kanyang ulo at bumagsak sa lupa. Si Junior at Mang Enteng ay kapwa nagulat. Ibinagsak ni Aling Nena ang kawali sa lupa at tinulungan si Junior na tumayo. Takbo na. Tumakbo ka na. Hindi makagalaw si Junior. Inihagis siya ni Aling Nena papunta sa gate. Walang pag-aalinlangan, tumakbo siya palayo sa dilim na gabi. Sa likod niya, tinulungan ni Mang Enteng si Mang Ambo na bumangon. Si Aling Nena ay nakatayo doon na walang dugo sa kanyang mukha. Ang mga bagay ay lumalabas na ngayon sa kontrol. Umalis si Junior sa apartment. Habang tumatakbo siya, humihingal siya. Madilim ang gabi at walang tao. Ang mga aso lamang ang kumahol habang tumatakbo siya. Sa kanyang ulo, isang milyon na bagay ang umiikot sa kanya. Anong gagawin ko? Hindi niya magawang bumalik sa apartment. Mayroon siyang kaibigan na si Tonyo, na laging may solusyon sa kanyang mga problema. Tumawag si Junior kay Tonyo. Pagkalipas ng ilang sandali, nakabukas ang pinto ni Tonyo. Nang makita ni Tonyo ang dumudugong mukha ni Junior, pinapasok siya sa bahay at isinara ang pinto. Anong nangyari? Sinabi ni Junior ang lahat kay Tonyo. Nang marinig ito ni Tonyo, lumaki ang kanyang mga mata. Baliw ka na ba? Tinulugan mo ang asawa ng iba. Alam mo ba kung sino si Ambo? Pumatay na yan. Natakot si Junior. Alam niya na mainitan ang ulo ni Ambo, pero hindi niya alam na ganoon siya ka-violent.
Tahimik si Tonyo saglit, at pagkatapos ay nagbuntong hininga. Hindi ka na makakabalik sa iyong apartment. Mas mainam na magtago ka na lang ng ilang araw. Kapag bumaba na ang init, pag-uusapan natin. Saan ako pupunta? Nag-isip si Tonyo saglit, at pagkatapos ay sinabi, mayroon akong lugar, pero kailangan mong sumunod sa lahat ng sasabihin ko. Alas tres ng umaga, sumakay si Junior at Tonyo sa bus. May kakilala si Tonyo sa isang remote na lugar sa lalawigan kung saan, ayon sa kanya, kahit ang mga aso ay nawawala. Ito ay isang maliit na bahay sa isang malalim na lambak sa isang ilog. Malapit ito sa halos dalawandaang kilometro mula sa lungsod. Hindi na nagtanong si Junior pa. Siya ay tumatakas. Nang huminto ang bus sa lumang terminal ng ferry, hinayla siya ni Tonyo sa malubak na daan, sa malawak na palayan. Ang bahay ay nasa gitna ng isang malaking hardin. Isang lalaki sa edad na limampu na nakasimangot at mataray ang lumabas mula sa beranda. Tinignan niya si Tonyo at tumango. Sino ang lalaki na ito, Tiyo? Kaibigan ko siya. Kailangan niya ng matutuluyan ng ilang araw, sabi ni Tonyo. Ang lalaki ay nagngangalang Mang Isko, tinitigan mula ulo hanggang paa, na sinusuri siya. Sa wakas ay napangiti na lang siya. Wala ka bang kinalaman sa mga pulis? Lumunok si Junior. Mabilis na sumagot si Tonyo, wala. Personal na argumento lang. Hindi nagtanong si Mang Isko, at sinabi, pumasok ka na. Pero tandaan mo, huwag kang magkakagulo dito. Nanatili si Junior sa bahay ni Mang Isko ng pitong araw. Mukhang tahimik ang lahat, ngunit hindi niya maalis ang kanyang takot. Hindi niya kayang buksan ang kanyang cellphone. Hindi niya kayang tumawag. Sinabihan siya ni Tonyo na maghintay pa ng ilang araw bago magpasya. Ngunit sa umaga ng ikaapat na araw, habang nakaupo si Junior sa labas ng bahay, isang motorsiklo ang tumigil sa labas ng bahay. Lumabas si Tonyo at nang makita niya ang taong nasa motor, nanlamig ang kanyang mukha. Si Aling Nena. Tinanggal niya ang kanyang helmet at tinignan si Junior na may mahiwagang hitsura. Paano mo ako nahanap? Sabi ni Junior. Lumapit si Aling Nena sa kanya at umupo sa kanyang tabi, bahagyang nanginginig ang kanyang boses. Alam na ni Ambo kung saan ka nagtatago. Ang puso ni Junior ay tumigil sa pagtibok. Ano? Tinignan siya ni Aling Nena sa mukha. Akala mo ba tapos na kapag tumakas ka? Hindi ganun kasimple si Ambo. Sinumpa niya na hahanapin ka niya. Alam mo ba na narito siya sa village na ito? Hindi makapaniwala si Junior. Sa sandaling iyon, narinig nila ang pag-andar ng isang sasakyan sa labas ng gate. Bumulong si Aling Nena, tumakbo ka na, kung hindi mawawalan ka ng pagkakataon.
Tinignan ni Junior at Tonyo ang isa't isa na naguguluhan. Nagpasya silang tumakbo papunta sa likod ng bahay, ngunit bago sila makalabas sa pinto, tumigil sila. Ang boses ni Mang Ambo ay pamilyar. Sa dilim ng kanyang mga mata, puno siya ng galit. Ngayong hindi siya nag-iisa, hawak ang kanyang kutsilyo. Hawak niya si Mang Ambo sa isang kamay, na may mga ugat na nakalitaw sa ulo. Naglalaro ng mga mata. Si Tonyo naman ay halos umiiyak, tinatakpan ang bibig. Sinabi ni Mang Ambo, akala mo ba makakatakas ka sa akin? Sa likod siya ng nagmamakaawa at may galit. Sinusubukan siya ni Mang Isko na magbanta sa kanya pero siya'y hindi pinapakinggan. Ang pag-uusap sa pagitan nila kung paano siya binabati ng ilaw ng kotse. Isang matinding linlang ang ilog ni Mang Ambo. Sa muli na may masakit na pagsaksi ang pagbabanta ng masaya. Wala talagang nagpapahiwatig ng totoo. Sa puntong ito sa buong kwento, ang pagbabanta kay Junior ay kabilang lamang sa kwento. At kung hindi pa, si Mang Ambong iyon. Tinuturo niya si Junior at kung ano ang hindi niya magagawa. Hindi niya gustong malaman na ito ang pwedeng maganap sa buong pangyayari. Sa huli, ang mga pangyayari dito ay kasing halaga ng sa kwento. Mang Ambo at ang pagbabanta, ano ang mangyayari kay Junior?